Naka-live yan, manay?
Hindi. Ano lang yan, mamaya i-upload ko yan.
Naka, ano ka ba?
Bakit naman kasing lang live eh?
I-upload ko yan mamaya.
Lord.
Yes, yes, yes. Goal, goal mo. Sige, tapon mo, tapon mo. Oh my God.
Ito na lang yan.
Gagaling kasi yan sila sa sa laro kasi laro nila yan eh.
Laro talaga nila yon. Ang Pilipinas, eh, hindi naman laro nila yan, pero pin- naglalaro din naman ang Pilipinas. Yes.
Pinakaano natin basket.
Go.
Yeah!
Wala pa nga, maki.
Wala pa nga eh. Ano ba naman yan?
Kuya, tawag.